Mahirap pag may sakit ang baby. Masyado silang clingy. Hindi ka makagalaw, hindi mo magawa ang mga gawaing bahay mo. Tambak na ang labahin, tambak na ang tupiin, tambak na rin ang mga gawaing bahay. Maswerte ka na lang kung malapit ka sa magulang mo. Dahil kahit pa paano, may hahawak sa anak mo para magawa mo mga gawaing bahay mo. Kaya mahirap pag may sakit ang anak, lalo na pag baby. Ang gusto niya ay puro karga lang. Pero ang mas mahirap talaga, pag ang nanay na ang may sakit, wala nang mag-aalaga sa anak niya. Wala nang kikilos sa mga gawaing bahay. Kaya mga nanay, hanggat maaari, pag pagod na kayo, magpahinga na. Huwag nang ipilit kung hindi na kaya. Dahil pag tayong mga nanay ang nagkasakit, mas malaking problema. Mas kawawa ang mga anak natin dahil hindi natin sila maaasikaso. Yung mga gawaing bahay, makakapaghintay naman yan. Kaya pag talagang hindi na kaya, magpahinga na. Tandaan nyo mga mamis, bawal tayo magkasakit. Pwede naman tayo magpahinga, pero hindi tayo pwedeng magkasakit. Yun lang. Salamat sa panonood.